Sa halip na tumaas, bumaba pa ang bilang ng mga Pilipinong nagkaanak noong COVID nineteen pandemic ayon yan sa isang pag-aaral. Kung bakit, alamin sa ulat ni Rod Lagusad.
Sa isinagawang pag-aaral ng Commission on Population and Development, lumalabas na nagbago ang naging behavior o pagtingin ng mga Pilipino pagdating sa pagpapakasal at pagkakaroon ng anak sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Inaasahan kasi ng C P D na tataas ang bilang ng maipapanganak sa panahong ito, lalo't nasa bahay lang ang karamihan dahil sa restriction. Pero kabaligtaran ang nangyari. Base sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa higit one point five million lang ang naitalang naipanganak noong twenty twenty. Mas bumaba pa ito sa higit one point three million noong twenty twenty-one at muling tumaas sa one point four million pagdating ng twenty twenty-two.
According to our research, uh, it's surprising na the pandemic was not top of mind uh, for the people of the Philippines. Eh, Actually, more economic talaga yung naging concern pala nila at that time. The first uh, concern talaga pala was economic, the lack of uh, employment uh, opportunities, and then economic shock that the pandemic has uh, wrought, no, during that time.
Anya, maaaring nakaapekto ang mas pinaigting na kampanya sa family planning noong pandemya. Pinakapopular dito ang paggamit ng pills, injectables at implants. Sa datos din mula sa P S A, pababa din ang bilang ng mga nagpapakasal.
After the pandemic, biglang nag-up. Pero parang ang nakikita natin sa data is, ang uso pala talaga, live-in arrangements. And these are young people, those below age thirty, ang nakikipag-live-in. I think, ano, yung changing values din.
Ngayon,
Actually, yung study namin, the one that I was mentioning about, yung mga Filipino couples also prefer pets, yung mga younger, than having a child.
Ayon sa C P D, ang average total fertility rate ng bansa ngayon ay nasa one point nine. Ibig sabihin, kadalasang isa lang ang nagiging anak. Dito sa Metro Manila, mas mababa pa sa national average na nasa one point two lang. Paliwanag ng C P D, posible ang pagiging urbanized ng lugar kung saan mas maraming oportunidad at kadalasan nagtatrabaho ang mga couple, kaya isang anak lang ang gusto. Anya, ang pinagmumula ng growth rate dito sa Metro Manila ay ang migration o pagdagsa ng mga tao rito para sa oportunidad at hindi dahil sa mga ipinapanganak. Kasabay nito, ayon kay Kiray, oportunidad ito na dumami ang nasa working age, edad fifteen hanggang sixty-four, sa populasyon natin para masuporta ng mga nasa dependent population o ang mga mas bata at matatanda. Sa kasalukuyan, nasa five percent na ng populasyon ang dami ng mga matatanda o higit sixty-five years old. Kumpara sa standard na meron ang United Nations na seven percent para maikonsidera bilang aging population. Sa huli, inirerekomenda pa rin ng C P D ang modern family planning.
The importance of planning when, where, how many, ang gusto mong maging anak para makamit mo yung aspirations mo as a family. So family planning pa rin works.
Lalo't ang layon pa rin ng bansa ay ang mas maraming bahagi ng working population na siyang makakatulong sa ekonomiya ng bansa. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.